Yung first bale, medyo disap-, disappointed. Second bale, buksan natin second bale. Hindi ako satisfied eh. Ah.
Magandang gabi mga ka-idol. Ayan, dumating na yung parcel ni Wellix. Inumpisa ng buksan. Ayan. Tingnan natin kung anong laman. Kung tama ba yung in-order niyang mga sapatos.
Ay, nasa kanina?
Oo nga.
Hindi nagpaalam?
Nagpaalam.
Ano sabi, manonood? Wala.
Hindi naman sinabi manonood. Ano to? G?
Parang, parang sexy lang ha?
Hindi ah, ngayon. Ito ay isa lang naman itong kumasya.
Ayan, sapatos nga. Ngayon, uumpisahin niya kung bibilangin niya kung ilang piraso, kung tama ba yung bilang pagdating.
Pero, maluwag na babae. Tata ang pangalan. Tapos, ito, running shoes, Nike, small size. Meron tayong one.
Hindi matubo, ang lakot na buho.
One. Uh, yung partner nito. Ito lang yung partner nito. So, meron tayong Nike.
Tinitingnan niya kung may damage o wala. Kung may damage, ibubukan niya at ipapakita niya yon.
Okay. Face na brand. Frontier. Warrior. Tapos,
Halos mga sapatos ng pambata ang mga dumating. Wala mang malalaki. Iilan lang. Kantahan ko na lang siya para may sound siya. Tading, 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 tang, tong, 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 tarang, tong.
<laughs> Oh my god. Did you?
Oh my god. Did you?
Size seven.
Ayan, tuloy ang paghahanap niya ng mga damage kung mayroon. Para
Ay,
ah, tinitingnan niya maigi para hindi naman siya lugi.
ano to inaangkat nila? Nike. Anong size? Ah, forty.
Tapos meron tayong ate. Meron tayong convertible. Meron tayong
Kasi bawat sakay ko ng eighty-five.
Ayan mga ka-idol, panibagong sako na naman ang binubuksan niya. Yung, yung una, ayos, kompleto. Ah, ito na naman, pangalawang sako.
Ay, di na lasa. Really. O, tamakikit ka laba. Tikit mo laba. Tikit laba. Ito, sa akin na lang ito. Kaya lang, una na niya.
Kapag ganyan babae.
Hindi man ako pwedeng ano. May ito na to.
Sa. Sa. Dalawa. Dalawa. Tatlo. Ito, meron tayong puma.
Ayan, titingnan na naman niya kung may mga damage yung iba. Nire-revisa niya maigi para hindi sayang ang pag-order niya, mga ka-idol.
Ayan, parang siyang stretchable. Ito pwede rin itong orange. Okay lang.
Wala na ako ng
Ah. Tapos yun, design by Korea. Oh, ito yung kanan.
Nakaiwala yung
Kaya nga, ibang klase.
Oh my God. Disappointed. Pero okay lang, mabebenta, mabebenta yan.
Kahit times two lang.